Mga chow-chow, pinintahan ng isang zoo sa China upang magpanggap na panda. Ang buong kwento, alamin. Dismayado ang mga naging bisita ng isang zoo sa Jiangsu, China. Sa halip kasi makakita ng panda katulad na ipinangako nila sa kanilang mga advertisement, mga asong kinulayan ng itim at puti ang nadatnan nila. Paano nga ba nangyari ang panda rayang ito? Tara, alamin natin. Unang ipinakita ng Taizhou Zoo ang mga panda sa publiko noong May 1. Mula 8 a.m. hanggang 5 p.m., dinadagsa ng mga turista ang mga panda. Ngunit, napansin ng ilang mga zoo-goers na masyadong mabilis kumilos ang mga hayop para maging panda. Dito na nabunyag na ang mga chow-chow pala ang nasa exhibit. Napag-alamang ginupitan ng zoo officials ng balahibo ang mga aso at pinintahan ng black and white dye upang magmukhang panda. Tiniyak naman nilang hindi ito delikado. Nang tanungin kung bakit gumamit sila ng chow-chow upang magpanggap, sinabi ng zoo officials na wala silang panda at ito lamang ang naisip nilang paraan. Marami man ang gusto makakita ng tunay na panda, mailap at mahirap itong mahanap, lalo na't nanganganib itong ma-extinct. Bagamat nag-improve na ang conservation status nito sa vulnerable mula sa nooy endangered, kailangan pa rin nating protektahan ang mga panda at ang kanilang mga tirahan upang mapanatili ang balanse sa ating kalikasan. Ngunit ikaw, ano ang masasabi mo sa panda dogs ng China?
DWIZ Research Report. Report.